Kaya mga paps, good afternoon. Ngayon, topic natin ngayon na dito sa oras ng WinnerX. Kasi may nagtanong sa aking owner ng WinnerX, i-vlog ko daw para mas madali maintindihan nila kung paano mag-set ng oras ng WinnerX. Kasi ang nangyari sa kanya, nagtataka daw siya tuwing umaga daw, naiiba yung oras niya, hindi accurate. Sabi ko sa kanya, baka mahina na yung battery mo. Ngayon tumugma naman kasi nagpalit na siya, hindi na nag-iiba. Yan, yan. Yung pagligaw-ligaw ng oras na ito, reason yan, pwedeng mahina na yung battery nyo. Kaya mas maganda kung palitan. Ngayon kung, is-, kung iaayos na natin, halimbawa ito, gagawin natin six o'clock. Yan. Ito, yan, gagawin natin six o'clock. Ang gagawin nyo, pipress nyo lang ito ng three seconds. Kailangan sabay. Yan. one, two, three. Yan, nag-blink. Pag nagka-blink, para mag-run siya, left side, isa-isa lang. Oh, five, six. Yan. Tas, yung okay niya, right side. Ito, okay na yan. Lilipat niyo sa kabila. Pagdating dito, pindutin nyo ulit yung left side. Pwede pa isa-isa. Kung mahaba, pwede nyo ilong press. Yan, bibilis yan. Yan, bibilis. Pero dahil gagawin natin six o'clock, try natin bilisan. Yan. six o'clock pala, sorry. Yan. Pag malapit na, isa-isa nyo na lang para hindi kayo lumagpas. Yan, ganyan lang pag-set. Tas right, para parang enter niya. Yan, six o'clock na siya yan. Ganyan lang mag- mag-set ng oras ng WinnerX. Yan. Ah, sana may, may matutunan kayo mga paps. Saka pa, paki-like na rin and share para sa ibang mga owner. Alam na nila kung paano mag-set. Maraming salamat mga paps.